JOPAY, kamusta ka na? <coughs> Hello guys, ayan po si JOPAY. <laughs> So update po, buntis po si JOPAY. Ayan, so ang due niya po ay this coming week or next week. Ayan, so February 19 po according sa record ko. Pero minsan advance, minsan po delay ng konti. And for today's video guys ay bibigyan ko kayo ng tips kung ano ba ang mga dapat nating i-prepare bago manganak ang ating alagang pusa. At isa po sa dapat nating ihanda ay ang whelping box. Ano ba yung whelping box? Ito yung box or kahon kung saan pwedeng manganak ang ating alagang buntis na pusa. Dapat ito ay malinis at dapat komportable sila at iwas po sa anumang uri ng stress. Dapat malayo po sa mga lugar na kung saan nai-stress sila. So si JOPAY guys ay kinulong ko po muna kasi po for me, sa case ko po, mas safe siya na nakakulong, mas komportable siya at iwas stress sa kanya. At actually guys, sa lahat ng mga pregnant cats ko or yung mga queen ay kinukulong ko po talaga kasi po mas territorial po sila, mas masungit po sila at nakikipag-away po sila sa ibang cats. At at the same time, para iwas po yung akyat panaog, yung mai-stress sila na magiging cause pa na makunan sila. So mas safe po para sa akin na ikulong po muna sila. At ito po si JOPAY, kaya ko po nilagay muna dyan sa taas kasi po hinahanda ko po yung cage niya at yung box na ilalagay ko po. So ngayon po ipapakita ko po sa inyo yung box. Ayan lang po, ganyan lang po kasimple yung box po. At gumamit po ako ng Durabox. Yan po ang lagi ko pong ginagamit. So pinasok ko lang po sa loob ng cage. Buti po nagkasya. Simple lang po yung cage ko po guys. Ganyan lang po. At isa po dapat guys, lagi nating tandaan na kailangan unlimited palagi yung food. Dapat hindi po sila nauubusan ng pagkain. Okay? So yan po yung box. So inayos ko lang po muna yung mga sira-sira dyan para po iwas disgrasya po sa alaga natin. Ayan, lalagyan ko lang po yan ng cable wire. Ayan po, gugupitin ko na lang po yung sobra mamaya. Ayan. Ayan guys, may naisip ako. So naisip ko na iikot siya para mas malawak yung space. Ayan, mas malawak yung space niya dyan. Kasi if ever na meron na siyang mga kittens dito, ay magpapahinga siya dito. Okay? Kasi may times kasi na kapag Tapos na siya magpadede sa kanyang mga kittens, ay aalis siya dito sa whelping box at magtatambay siya dito para may space si JOPAY dito magtumambay. So dito, ang gagawin ko, lalagyan ko na siya ng mga tela na yung hindi na ginagamit or mga lumang mga damit na hindi mo na gagamitin, yung pwede mo nang itapon para may higaan siya dito. Kasi kapag ganito lang ay for sure may mga dugo-dugo yan at kailangan kasi dry lagi eh, yung higaan ng mga kittens. Hindi sila pwedeng mabasa or hindi sila pwedeng madumihan. So, kailangan merong malinis na tela. O kaya, o-order ako sa Shopee or sa kaya sa TikTok ng yung ano, yung mat. Yung mat na yung kulay blue at saka white. Yung anong tawag doon? Nakalimutan ko eh. So, nag-a-absorb kasi yun ng moisture. So, maganda yun para every day or every other day, papalitan na lang natin palagi. Pero order pa lang ako eh. So dahil hindi pa naman manganganak si JOPAY ngayon, pero within this week siguro, hintayin natin. So, temporarily, lalagyan ko dito ng mga tela. Okay? Mga used na mga damit or anything na pwede nating ilagay sa whelping box. Okay? So maganda kasi na a week before yung due nung queen natin, queen cat, kailangan ay meron na silang nakikitang nesting box or whelping box para masanay na sila. Okay? Ma-introduce na natin sa kanila. So maganda kasi private part dito, ibig sabihin corner siya, hindi masyado siyang naiistorbo, hindi naiinitan, maging komportable siya dyan. So maganda yung area na yun. So kaya dito natin nilagay, okay? So yan guys, ilalagay ko na dito si JOPAY. Meron na siyang pagkain. Ayun, dinagdagan ko na yung pagkain niya at malinis na water. Ilalagay ko doon yung ano niya, yung litter sand niya. Tapos ibabalik ko na siya dito. Okay? So kaya ko muna siya pinaalis kasi ayaw ko siyang ma-stress. Kasi pala dito guys, kaya ko to pinili tong green screen na ito para madaling malusot yung mga buhangin dun sa litter sand, mga pagkain na nahuhulog, okay? Diretso siya dun sa ilalim. So may pansalo dyan sa ilalim na nililinisan ko every week. Ayan. So ngayon lang ay hindi ko pa nalinisan kaya medyo ganito, may mga balahibo-balahibo sa ilalim. Ayan. So kailangan maging malinis palagi para iwas sakit, iwas parasite, iwas fungus dun sa mga cats or ringworm, ganun, nagko-cause ng ringworm.
Kasi guys, mahirap kasi pag buntis yung cat natin at mahirap na natin silang gamutin. Okay? So, kailangan talaga healthy sila. Maiwasan talaga nila yung mga sakit, lalo na kapag nagbubuntis sila kasi maselan talaga sila. Okay? Kasi pag buntis, hindi na natin sila pwedeng painumin ng mga gamot o applyan ng mga kahit anong gamot kasi delikado yun sa mga kittens na nasa sinapupunan nila. Okay? So, update ko kayo later. Ayan, so ito pala yung tela na ilalagay ko. So, nalalabhan naman to guys. Gusto ko ito yung ilagay ko. Marami akong ganito eh. So, yan. Para komportable siya. Ayan. Ayan, so yan na po yung setup sa cage po ni JOPAY. Pero expect nyo po guys na mag-e-explore pa po sila at mag-a-adjust pa po sila. Pero nakita naman po natin na medyo komportable naman po si JOPAY. Thank you so much guys for watching and I hope nakapag-subscribe ka na dito sa ating YouTube channel. At paki-like naman po para ma-inspire po ako na gumawa pa ng maraming content at mag-comment po kayo sa baba, huwag po kayong mahiya. Okay po? Thank you so much guys. See you again sa ating next vlog. Bye-bye!